Kita nyo mga Lodi, lumabas yung ABS natin at saka yung sa handbrake.
Tampa Lodi TV.
Oh, what's up sa inyo mga Tampa Lodi? Magandang araw sa inyong lahat. Another DIY tutorial ulit mga Lodis. So ngayon mga Lodi, share ko lang po sa inyo yung problema ng unit ko. Kasi nung last week nagbiyahe kami papuntang Davao. So dito sa panel ko is may lumabas na light indicator. Yun, so i-share ko sa inyo paano ko ito ayusin. So ngayon, pakita ko lang muna kung ano yung mga light warning indicator na lumabas dito sa panel ko. So i-on natin yung DA natin, yung sasakyan natin. So ayan, naka-on na siya. So start natin. So kita nyo mga Lodi, lumabas yung ABS natin at saka yung sa handbrake. Samahan nyo ko paano ko to ayusin. So tara, simulan natin to. Yun. So unang-una mga Lodi, scan natin yung DA natin kung saan banda yung nasira na sensor ng ABS at saka yung sa handbrake, baka ma-detect niya. So ito mga Lodi, meron akong gamit dito, isang ito Bluetooth na OBD at saka extra cellphone. Yan po yung gagamitin natin pang scan dito. So insert muna natin to doon sa OBD port niya sa baba. Lang, insert muna natin. By the way mga Lodi, yung port ko pala is 4 wires. Yan, ito yung gagamitin natin Bluetooth. So iscan natin tong sasakyan natin. Wait lang, insert ko lang, medyo mahirap. So ayun, naka-insert na. So ayan, balik tayo dito sa panel natin. So i-on natin yung accessories. Yan, naka-on na siya. So ngayon i-connect natin yung Bluetooth natin dito sa isang cellphone ko para mascan natin yung itong lumabas na ABS dyan. Scan natin yan. So tara, connect natin.
Hanapin natin yung OBD port 2. Yun. Yun, nag-ready na siya yan. Tingnan natin kung anong error. Saan yung error. Yan, okay naman. Okay naman yung sa engine natin. So, dito tayo sa ABS. Ito. Diyan tayo. Click natin yan. Scan siya. So, ayun guys. Kita nyo ba guys? Yan, ayun po. Meron siyang na-detect na ano, na-detect na error codes. Yung C1036 rear left wheel speed sensor circuit or sensor ring. So ngayon mga lodi is tatanggalin natin yung left side ng ano natin, yung dun sa atras, sa driver side sa left na gulong, tatanggalin natin at i-check natin yung ABS sensor natin dun kung anong problema. So bago natin simulan yan, i-try natin i-clear muna, baka mawala siya. Yan. So yung nakalagay dito is clear failed, subject reject. So ibig sabihin may problema talaga yung ABS sensor natin. So yan, klaro naman. So ngayon i-ano natin to mga lodi, i-troubleshoot natin at i-fix natin yung problema. Kung kaya ba natin i-fix to. So tara. So ayan mga lodi. So dito po yung nag-i-error na ABS sensor natin dito po sa left side. Rear, bandang driver side sa likod. Yan. Diyan po siya. So ngayon mga lodi, tatanggalin natin itong mga ano niya, mga nut niya dito. Yan, at i-check natin doon sa loob kung check natin sa loob yung sensor ng ABS kung may putol. So tara mga lodi, samahan niyo ako. So ito yung mga tools na gagamitin natin mga lodi. Meron tayong jack, tubo. So i-jack muna natin yan.
So ayan mga lodi. Ayan, natanggalan natin yung gulong. Ayan, tanggalan natin siya. So ito mga lodi, ito yung ano niya, yung wire niya dito. Yan. Ito po yung ABS sensor natin. Ito yung na-detect na error dun sa nascan natin kanina. So check natin yan, tatanggalin natin yan. Then tatanggalin din natin to para baka may leak doon sa loob or merong nakabara or kaya nag-trigger yung indicator natin sa ABS. So tara. Yan, may bolt dyan na yan ito. 10 mm, tatanggalin natin yan para mahugot natin tong sensor natin. Ayan, tatanggalin natin to. Check natin yung ABS natin. Bakit nag-error yung doon sa panel natin. So, hugutin natin to. Tigas bebe. Yun. Kita nyo ba? Ang dumi po. <laughs> Sobrang dumi ng ABS natin. So kaya siguro nag-error siya. Nag-trigger yung ano niya, light niya. So tanggalin natin to. Ayan, sobrang dumi po. Ayan. So ito po yung ABS natin. Ito po yung sa atras na ABS sensor natin. Yan. Ito yung dati na pinalitan ko ng bago. Kasi sira na yan, naputol yun. So ito yung bago. So tsaka dito sa ano, dyan sa may ano niya, lilinisin natin yan.
So ayun guys, naibalik na natin yung gulong natin dito sa atras at nalinis na din natin yung ABS sensor natin. So next gagawin natin is tatanggalin natin yung terminal ng battery natin, yung negative tsaka positive, para ma-reset yung computer box natin. So yun mga Lodi, naibalik na natin yung battery natin, na-set up na natin dun sa likod. Nalinis na din natin yung ABS natin, ABS sensor, at naibalik na natin yung gulong. So ngayon mga Lodi, i-test na natin yung mga pinaggagawa natin dun sa likod. Test natin yung sasakyan natin kung na-fix ba natin yung mga naglight dito sa panel natin, yung sa ABS at sa handbrake. So start natin yung sasakyan natin para malaman natin kung may nagpa-pop up pa ba dyan sa panel natin. So yun, saksak natin yung susi. Ayan, saksak muna natin yan din, paandarin natin. Ayun, check nyo mga Lodi, di ba? Nawala na yung ABS niya. Yung ano dyan, yung nagbi-blink dyan na red na circle, ibig sabihin yan, tinanggal kasi natin yung battery niya. Yan, nawala, di ba? Tinanggal kasi natin yung battery niya, kaya nagpa-pop up siya dyan. So mawawala din naman yan. So ito na mga Lodi, moment of truth.
Kita nyo ba? Yan. Wala na yung ano natin dito, wala na yung ABS natin dito na indicator at saka sa handbrake. So yun, na-fix natin siya mga Lodi. Salamat naman at di na tayo gumastos ng malaki, kayang-kaya lang natin gawin to. So ayun mga Lodi, salamat sa panonood at sana nakatulong ako sa inyo. So yun mga Lodi, huwag kalimutang i-like, share and subscribe ang YouTube channel natin para updated kayo sa susunod na video na i-upload ko. So yun, hanggang dito na lang. Paalam!